Nanindigan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi na muling palalawigin ang deadline sa franchise consolidation para sa P U V Modernization Program na nagtapos na noong Disyembre at trenta y uno at huhulihin at ituturing ng mga kolorum ang mga hindi lumahok sa programa simula Pebrero uno. Sa datos ng L T F R B, sa apatnapu't dalawang libo na prangkisa sa N C R, fifty-two percent lamang ang nag-consolidate at forty-eight percent dito ang hindi sumali sa programa. Ayon kay L T F R B Chairperson Attorney Teofilo Guadiz the third, ang mga hindi nag-consolidate ay pwede pa rin namang makabiyahe kung sila ay mamamasukan sa mga kooperatiba at korporasyon bilang tsuper at driver. Habang may programa din anya at magbibigay din ng tulong ang DOLE, D S W D at TESDA para sa mga apektadong tsuper na hindi nakiisa sa programa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.